Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Noong ika-14 ng Abril taong 2014, araw na Lunes, sa isang programa na pinamagatang Ang Mga Nagpapatotoo Tungkol sa Iglesia ni Cristo. Malinaw sa programa na ito ang pagpapatotoo ng simbahan ng Iglesia ni Cristo na ayon sa kanilang mga ministro na umano'y sila ang totoong mga tupa na nasa labas pa ng Iglesia, na ayon sa sinabi ni Jesus. Ito po ba ay totoo? Ito po ba ay dapat paniwalaan? Sa video na ito ay susuriin natin ang katotohanan sa likod ng mga pag-aangkin ng Iglesia ni Cristo tungkol sa mga propesya ng Panginoong Hesus. Sana po tapusin natin sa panunood ang video na ito upang malaman natin ang mga katotohanan sa pamamagitan ng malayang pagsusuri.
Kwento at Babala.
Ganito ang ipinahayag ng programa ng Simbahang Iglesia ni Cristo tungkol sa kanilang pagpapatotoo at pag-aangkin bilang mga tunay na tupa ng Diyos sa bagong panahon. Ito ang ating maririnig mula sa kanilang pahayag. Sa panahong Kristiyano, ibibilang tayong mga anak ng Diyos kung may kaugnayan tayo sa kanyang anak na si Hesukristo. Upang magkaroon tayo ng kaugnayan kay Kristo, kailangan maging miyembro tayo ng kanyang iglesia. Kailangang mapatunayan muna niyang ang iglesia o samahang pangrelihiyong kinabibilangan niya ay siyang tunay na kay Kristo sa bagong panahon na ito. Sinabi pa ng ministro, suriin natin kung ang Iglesia ni Cristo na nagsimula sa Pilipinas ay pasado sa pamantayang ito. At may patunay ba tungkol dito? May hula ba si Kristo tungkol sa paglitaw ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas noong 1914? Dagdag pa ng ministro, ang totoo, ang pagkakatatag ng iglesyang ito ay katuparan ng hula ni Kristo na nakasulat sa Juan Kapitulo 10 versikulo 16 tungkol sa kanyang ibang mga tupa. Mayroon pa akong ibang mga tupa. Sila ay wala sa kawan na narito. Kailangan ko din silang pangunahan. Sila ay makikinig sa aking tinig. Sa hinaharap ay magkakaroon ng isang kawan at isang pastol. Sinabi pa ng isang ministro, ang pagtitipon ng ibang mga tupa ng Panginoong Hesus upang maging Iglesia ni Cristo ay mangyayari sa hinaharap o sa darating na panahon. Kaya tinawag niya silang kanyang ibang mga tupa dahil wala sila sa kawang narito, na tinutukoy ay ang Iglesia ni Cristo noong unang siglo.
At ang kanilang conclusion ay ganito. Ang paglitaw ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay ang muling pagkakatatag sa tunay na iglesia. Kailangan ng muling pagtatatag sa iglesyang nagsimula sa Jerusalem noong unang siglo. Sapagkat ito ay naitalikod sa pananampalataya noong pumanaw na ang mga apostol. Yan po ang mga inihayag ng ministro ng Iglesia ni Cristo na ating maririnig bilang episode sa araw na yon. Ngunit ang tanong, ang lahat ba ng ito ay totoo? At dapat ba itong paniwalaan? Sinusuri ko kung ang Simbahang Iglesia ni Cristo ay mayroon ba itong qualifications upang mag-angkin sa hula ng Panginoon. Ano po ba ang kailangang gawin upang malaman kung nasa katinuan ba ang doktrinang ito ng Simbahang Iglesia ni Cristo? Ang mga katanungang ito ay tiyak na masasagot sa pamamagitan ng pagsusuri sa kanilang paniniwala ngayon kumpara sa paniniwala ng mga apostoles noon. Unang-una, ang Iglesia ni Cristo mismo ang nagpapatunay at nagsasabi sa pamamagitan ng kanilang libro na tinawag na Pasugo, na hindi ang kanilang simbahan ang itinatag ni Kristo sa Jerusalem. Sa kanilang Pasugo Magazine, noong taong Enero taong 1964, pahina 2, na nagsasabi, sa isang paksang nababasa sa nakaraang inilabas na Pasugo sa Disyembre, ay ipinaliwanag kung saan naroon ang iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo sa Jerusalem na ang Iglesia Katolika. Ngunit ito ay natalikod, kaya walang natirang tupa si Kristo sa unang siglo. Nalipol na lahat. Ang pahayag na ito ay mahigpit nilang ipinapasok sa utak ng bawat kaanib na umano'y 100% katotohanan, na sila po ay nakakatiyak na ang Iglesia Katolika ay ang unang itinayong iglesia ni Kristo doon sa Jerusalem ay nawasak at nalipol ng mga kalaban ng Kristyanismo. Subalit, ito po ay malaking kasinungalingan, dahil kung ang pangako ng Panginoong Hesus ang ating pagbabasihan, hindi po maaring mawala o nalipol ang tunay na iglesia na kanyang itinatag sa Jerusalem. Dahil sa aklat ng Juan Kapitulo 10 versikulo 27-28. Ganito po ang pangako ni Jesus sa kanyang iglesia noong unang siglo. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailan may hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinoman sa aking kamay. Sa talatang ito malinaw na gawa-gawa lamang ng Simbahang Iglesia ni Cristo ang mga paratang na ang Iglesia Katolika ay nalipol at natalikod.
At para na ring sinabi nila na ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Jerusalem ay mahina at walang kabuluhan. Para na ring sinabi nila na ang simbahan ni Kristo ay hindi niya kayang ipagtanggol, at hinayaan na lamang ito na nalipol ng kanyang mga kaaway. Ngunit, nakalimutan ng mga ministro na may babala si Kristo tungkol sa mga may gustong uusig sa kanyang simbahan. Na mababasa natin sa aklat ng Juan Kapitulo 15 versikulo 18. Ito ang sinabi ng Panginoon. Kung napupuot sa inyo ang sanlibutan, alalahanin ninyong ako muna ang kinaputan nito bago kayo. Malinaw sa talatang ito ang pangako ng Panginoon sa oras na may gustong uusig sa kanyang simbahan ay dadaan muna sa kanyang mga kamay. Kaya po, napakamalabo talaga na ang pahayag ng simbahang Iglesia ni Cristo na malilipol ang iglesia na kinabibilangan ng mga apostoles sa unang siglo. Dahil pangako ng Panginoong Hesus na kahit ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanyang iglesia. Pangalawang pagpapatotoo na ang iglesia na tatag ni Felix Manalo ay malabong maging mga tupa ng Diyos sa bagong panahon. Dahil sa malinaw po na sinabi ng Biblia na hindi po ang Iglesia ni Cristo nakikinig sa nag-iisang tagapagbantay ng mga tupa ayon sa kagustuhan ng Panginoong Hesus. Sa aklat ng Juan Kapitulo 21 versikulo 16, ito ang sinabi ni Kristo. Sinabi niyang muli sa kanya sa ikalawang pagkakataon, "Simon, anak ni Jonas, iniibig mo ba ako?" Sinabi ni Pedro sa kanya, "Opo, Panginoon. Alam mong may paggiliw ako sa iyo." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Alagaan mo ang aking mga tupa." Ito ang isa sa pinakamahalagang tugon ni Kristo para sa kanyang iglesia habang siya ay uuwi na sa kanyang kaharian. Na sa pagkakataong ito ay binigay na niya kay Apostol Pedro ang autoridad upang mamahala at maging tagapag-alaga sa kanyang iglesia. Subalit, ang tugon ni Kristo na ito ay hindi nila binigyan ng halaga, para sa kanila at sa maraming mga Protestante. Ang talata na ito ay wala ng kabuluhan para sa kanila, at hindi na magagamit pa dahil wala ni si Pedro sa bagong panahon. Para sa kanila ang talata na ito ay walang silbi, kaya hindi na nila ginalang ang autoridad ni Pedro bilang ama ng mga tagapagsunod ni Kristo dito sa lupa ayon na rin sana sa kagustuhan ni Kristo. Sa madaling salita, ayaw nilang sundin ang kagustuhan ni Jesus na ang kanyang mga tupa ay dapat susunod lamang sa iisang bantay na kanyang hinirang na walang iba kundi si Pedro. Bagkus ang pangalang Pedro bilang nangungunang apostol ay kinasusuklaman ng Iglesia ni Cristo. Dahil sa hindi sila naniniwala na si Pedro at sa mga sumusunod pa nitong mga pinuno ay ang hinirang ni Kristo bilang pinuno ng Iglesia. Kundi doon sila naniwala sa isang Felix Manalo na umano'y hinirang na anghel upang mamahala ng bagong iglesia na mula sa Pilipinas.
Paano natin masasabi na sila ang totoong mga tupa sa bagong panahon ayon sa sinabi nila? Pangatlong palatandaan na ang Iglesia ni Cristo ay hindi ang totoong mga tupa ng Diyos. Dahil ang tunay na mga tupa na Diyos ay may malaking paniniwala tungkol sa pagka-Diyos ni Kristo. Inangkin ng Iglesia ni Cristo na ang mga tupa na dumating sa Roma ay ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas, na mababasa natin sa aklat ng Roma Kapitulo 16 versikulo 16, na nagsasabi, "Magbatian kayo bilang magkakapatid na nagmamahalan. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo." Ang pahayag at interpretasyon na ito ng Iglesia ni Cristo ay malaking insulto sa paniniwala ng nauunang mga Kristiyano. Dahil ang aklat na isinulat ni Apostol Pablo sa taga-Roma ay naglalaman ng letra por letrang salita na nagsasabing si Kristo ay isang tunay na Diyos, na mababasa natin sa Roma Kapitulo 9 versikulo 5. Ito ang kanyang sinabi, "Sa kanila ang mga patriarka, at sa kanila nagmula ang Kristo ayon sa laman, na siyang nangingibabaw sa lahat, Diyos na maluwalhati." Ibig sabihin na ang mga tupa ng Diyos na nangdoon sa Roma noon ay naniniwalang si Kristo ay Diyos. Ang tanong, paano naging iisa ang mga tupa ng Diyos sa Roma noon sa Iglesia ni Cristo ngayon, habang hindi naman sila naniniwalang si Kristo ay Diyos? Malinaw na isa itong pandaraya sa katotohanan na si Kristo ay tunay na Diyos. Napakamalaking insulto sa mga nauunang mga Kristiyano. Dahil kung iisipin natin, si Kristo pala na kanilang ipinaglalaban noon na siyang dahilan ng kanilang pagkamatay sa mga kamay ng mga emperador sa Roma, ay isa lang palang tao at hindi pala tunay na Diyos ayon sa doktrina ng Simbahang Iglesia ni Cristo. At paano po ba nangyari na ang kanilang itinuring na mga kasamahan ng Iglesia na taga-Roma noon ay hindi magkatulad sa kanilang paniniwala ngayon? Kaya hindi kapani-paniwala na ang Iglesia ni Cristo ngayon ang tunay na mga tupa ng Diyos sa bagong panahon. Dahil nakikita natin na magkaiba sila ng pananampalataya at kultura. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.